Hello! What's up, what's up? Welcome back to our YouTube channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel na to at hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na po at libre lang yan at pakalimbang yung bell na yan sa baba para lagi kang manonotify kung may i-share ako gaya na aking i-share ngayon. And sa mga uh, ka-pawn shop ko dyan, salamat sa hindi pang-iwan sa akin. And sa mga kamarites ko dyan, please support me here also sa aking mga sarili kong uh, video. Mas may matututunan kayo dito, okay? Ayun, so let's proceed na sa Q and A. Part two ito na aking na-share last time na shout out. Ito yung mga iniwan nyo, sinishare nyo about sa sanla update nyo. Ayan, flex natin. Shout out ko kayo para naman ma-share natin sa ating mga kasanladora, ka-pawn shop, okay? Proceed na tayo para ma-shoutout ko kayong lahat. You know the drill. Okay, saan na tayo last time? Okay, eto na. Galing kay uh, Ma'am Lani. Shout out to you, ma'am. Ayun, so, yes, relate ako, sis. May nabili nga ako nung COVID na eighteen carats. Nabili ko ng three thousand pesos. Sanla ngayon is five six. O M G, o, diba? Almost kalahati na. Congrats naman. Yan yung mga sinasabi ko noon na, diba, gold is the best investment. Kasi nga po, at least yung pera nyo nandyan, tumataas siya, and yung mga alahas nyo is nasusuot nyo pa, na-flex nyo pa, na-party-party nyo na pa. Diba kahit may gasgas yan, gold pa rin yan, naisasanla pa rin yan. Kung naibili nyo yan ng mga, diba, yung lagi kong sinasabi sa inyo, and then mamaya, nag, nagdi-depreciate yung value niyan, diba? Pero, <laughs> syempre, depende na rin yan. Kasi may mga hindi mahilig, may mga ayaw, may mga ayaw buksan, yung mga kaisipan about sa mga jewelries. Sasabihin nila, hindi ako mahilig dyan, ganyan, ganyan, ganyan. Basta, bahala kayo. Iba-iba yan. Ayun. So, congrats naman. <laughs> Diba? <laughs> Next is galing kay Ma'am Gina Pundar. Shout out to you, sir, ma'am. O M G, nga ba na ating hair? Thank you, Ma'am Beth. Lagi, lagi akong nanonood sa mga video mo. Thank you naman po sa pagsusuporta sa akin at pagpasensya nyo na ako at pagtiyagaan nyo na ako kasi uh, puro about mga celebrities. Yes, kasi yung aking channel is nag, ginawa ko na siyang variety. Ayan, naging marites na ako. Ganun. Ayan, so thank you. Next is galing kay Egli Sir. Ah, shout out to you, Sir Ma'am. Paano basahin yung pangalan niyo po? Ikaw talaga ang inabangan ko, madam. Oh, really? Thank you. Pagsanla portion. Oh, may specific naman siya. Pagsangla portion. Ako lang yung inabangan niya. Salamat naman po.
Hehehe, at least malalaman ko kung tumaas ba ang sangla. Thanks po, madam. Maraming salamat din po, ayan, sa panunood. Pag may mga sanla update ako, and pagpasensyahan nyo na, sabi ko kanina kasi, bihira na po tayo unlike noon kasi mas maganda yung at least twice a month or once para ma-excite. Kasi yung ginagawa ko kasi last time is halos weekly na same, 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 same. And then, uh, kasi ang sipag ko noon and hindi ko napapansin kasi yung mga alahas ko that time na yun nga, syempre, in every pa-appraise mo, every appraise, kaskas, scratch, acid test, test mark, at saka kung ano-ano yung ginagawa sa mga alahas mo. And then, nung na-notice ko na, na O M G, ang papangit na ng mga alahas ko, na super, <laughs> super pabalik-balik sa mga pawn shop. Kaya yun, medyo nag-limit na ako twice or uh, uh, once a month na, or pag talagang uh, gipit sinday, magsasanla ako para sa inyo, okay? Para may update ako ng sanla update sa inyo, okay? Next is galing kay Dambus. Thank you, Beth, sabi niya. So, thank you din, sir, ma'am, sa panonood sa akin. Ingat kayo dyan. Next is galing kay uh, Queenie. Baka type po kayo ni Manong Guard kasi ganda niyo po. Ay, thank you po. Hindi po ako maganda. Pareho lang tayo. Charot. Comment niya ito kasi yung last, kasi yung pinagkomenta niya is yung Cebuana Pawn Shop kasi may nagvi-video ako sa loob and then si Manong Guard, nakatingin siya, nakabantay lang siya. Ayun. So, yun yung sabi ni Uh, Ma'am Queenie. Ayan, sa mga hindi nakarelate kung sinong Manong Guard yung sinasabi niya. Ayun. So, next is galing kay Nikki C N. Shout out to you, C C. Lagi kang nandyan. Maraming maraming salamat po. Wow, taas na. Mukhang sa Cebuana na lang ako magsasangla. Yes, so far, mataas na sila ngayon. Mga ngayon. Ayun, so wala akong update ng uh, Cebuana ngayon. So, next month or mid-month ng June or katapusan ng June para masaya-saya. Okay. So, thank you. Ingat ka dyan, sis. Next is galing kay Marita Villamor. Na, parang na-shoutout ko na to kanina. Ay, iba. Iba naman yung shinare niya about sa jewelries niya. Sabi niya, nag-start po ako mag-invest nung, ng gold year twenty twenty-one dito sa Dubai. Mababa pa po ang per gram noon. Yes, ang baba pa. Carry bells na natin bumili. But now, O M G, nakakaiyak bumili ngayon. Mababa po noon. Nakabili po ako ng ring, twenty-one carats, three point one grams sa price na eight hundred dirhams. Lay away pa noon ngayon.
Gaano na ngayon?
O ngayon, ayun, 'di ba? Super duper ang taas na. Okay, so thanks for sharing at uh, buti naman nakabili ka pa ng mga ganyang presyo twenty twenty-one. Kasi nung uh, last year and now is super duper taas na, okay? Next is galing kay uh, June Fernan. Shout out to you, sir, ma'am. Yung twenty-one carats, nabili ko ng one thousand two hundred per gram sa fifty grams ang tas ang, ang tas na after twelve years. O M G!
Ay, talaga? Talaga, sir? Nabili mo ng one thousand two hundred ang per gram? twenty-one carats, twelve years ago. twelve years ago. Parang hindi ganyan yung bili ko ng twenty-one carats twelve years ago. Sure ka na twelve years ago? one two pa? Okay. So, yeah. So, hindi ko na rin <laughs> maalala. Hindi ko rin, hindi ko rin sure kung magkano yung mga bili ko ng twenty-one carats ko twelve years ago eh. Kailangan magkalkal sa baul at tingnan ng resibo. Ano? So, anyway, thanks for sharing, sir. And congrats kasi nakabili ka ng ganyang price. Yan talaga yung investment. At buhay na buhay pa rin, andyan pa rin ngayon, sir. O, di ba? Tiba-tiba ka na. Nag-times six na yan. Kita mo na dyan, di ba? Okay, so next is galing kay uh, Burandoy. Shout out to you, sir, ma'am. Ang twenty-two K men's pendant ko is four thousand nine hundred fifty. nine hundred fifty per gram Cebuana. Sa eighteen carats, hindi pareha. May four thousand three hundred fifty per gram, may four two din. Pareho naman sila solid. So, uh, maybe yung isa dyan is uh, maraming scratches, ganon. And then yung isa is quite new. Ganon yung napansin ko na uh, parehong eighteen carats or parehong uh, carats, eighteen or twenty-one, twenty-two or fourteen, but magkaiba yung presyo nila. Pag sisilipin mo, yung isa is maganda-ganda, maganda-ganda pa siya. And then yung isa is sisilipin na maraming scratches or may deform, ganun. Okay, so I think yan yung uh, reason kung bakit same na eighteen carats and then magkaiba yung uh, binigay sa inyo na appraisal. Okay, thanks for sharing, sir. Next is galing kay uh, Ulysse. Uh, shout out to you, sir, ma'am. So happy me! Dami ko nabili since, since, since twenty nineteen, one seven fifty per gram. Laki na ng tubo ko. Ay, congrats naman. Super baba, ano, that time and now, O M G. <laughs> Ang taas na. Congrats! Dami mo ng investment, ma'am. Next is galing kay Marjorie. Shout out to you, sir, ma'am. Investment po. Investment po, di yun agad-agad. Tama ka po, after a year, makikita mo kinita ng alahas natin. Maganda sa jewelries, nag-appreciate. Basta ako invest ng invest. Thank you po sa update ng Sanla. Thank you din po. Yes, pag ikaw pang bibili ng mga alahas is pag for investment, syempre, for investment, hindi yung binili mo and then itatakbo mo agad sa pawn shop.
Iba po yung ganun, hindi po siya investment. Kung gagamitin mo rin lang agad yung pera mo na yan, di wag ka na lang po bumili ng alahas kasi po malulugi po kayo niyan pag binili niyo yung mga alahas na yan ngayon. Then next week is dadalhin niyo sa pawn shop is of course, luging-lugi po kayo and then tsaka kayo magko-comment na ganito, ganyan, binili ko yung alahas ko ng five thousand tapos sinangla ko lang siya ng three eight, ganon. Nasaan? Paanong magandang good investment ang alahas? Iluging-lugi. Gaganya-ganyan ka, may ganon. Ay, nako. Basta, tapos na ako mag-explain sa about sa ganon. <laughs> Mahaba na. Pag, pag once na nag-explain pa ako, hahaba pa. So, hindi ko na may shoutout lahat. Ayan, so thanks for sharing. Next is galing kay Hasmina. Shout out to you, sir, ma'am. Ma'am, good investment din ba ang fourteen carats diamond na subasta? It's up to you, ma'am, kasi para sa ating girls is maganda naman kasi na may mga suot-suot rin tayong diamonds kasi alam niyo naman ang diamonds is girl's best friend daw. Diba? Pag, pag, pag ang inisip mo is pera, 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 investment is, uh, it's not good for me, ha? Kasi ang diamond dito sa atin, uh, kumbaga, it's like wala ng presyo, ang baba ng presyo. Bibilhin natin yung uh, diamonds, gold na yan with diamonds, ng super duper mahal. Super duper mahal. Tinimbang yan. Tinimbang, pati yung uh, uh, diamonds na yan. Pero pag dadalhin natin yan sa pawn shop, pag, pag pawn shop na ang usapan natin, ang titimbangin lang kasi sa pawn shop is yung solid gold. Ayun, yun, yun yung bibigyan ng presyo. Ibabawas pa yung weight ng diamonds na yan. And then, babawasan pa, bibigyan naman ng konting presyo yung diamond na yan pag real diamond. Konting-konti po yan. Ayun, ayun lang yung di kagandahan pag, uh, pag, pag sa oras ng kagipitan at yun yung dudukutin mo na dadalhin sa pawn shop. Pero pag uh, gagamitin mo naman for your, uh, alam mo yon, anong tawag doon? Di ko na ma-explain. Uh, to pamper yourself, ganon, gift mo sa sarili mo, and then for pamana and lifetime, yun yung pamana is maganda po yung, uh, yung may mga diamonds. Kasi ang ganda nga naman tingnan, di ba? Kumikinang, kumukuti-kutitap, <laughs> ganon. Ayun, so yun lang yung masasabi ko. At pa-comment down below <laughs> sa mga ka-pawn shop ko dyan. Dagdagan nyo pa kung anong, ano yung, anong sagot nyo kay uh, Madam Has, Hasmina. Ayun, so yun yung sagot ko ha. Pag for investment, for yourself, okay yan. Pero pag iisipin mo yung oras ng kagipitan, malulugi ka dyan. Yun lang yun, okay? Dito sa ating uh, bansa, ganon, sa mga pawn shop.
Next is galing kay Evangeline. Shout out to you, sir, ma'am. Magkano po ang twenty-one karat Saudi gold kung isasanla per gram? O M G! Si Madam! Sanla update na nga yung pinanood mo na yan. Hindi mo pa pinanood. Hindi ko po sasagutin kasi sanla update po yung vlog natin na pinagkomentan mo. Yan po, nandyan po yung presyo ng twenty-one karat. Say! Manood ka po. Halata, huli ka. <laughs> Eto yung hindi sila nanood, diretso lang sila. Tamad sila manood. Ayaw nila akong panoorin kasi ang pangit-pangit ko mag-vlog. Ganun lang yon. So, ayoko nga. Basta! <laughs> Diba? Manood ka po, ma'am. Nandyan po yung uh, presyo ng twenty-four, twenty-one carats. Ang bad ko, ang bad. Next is galing kay Angela Casas. Uh, shout out to you, ma'am. Yung basher na Daniel, walang pambili yon kaya gang bash na lang. O M G! <laughs> Ah, napanood mo yun, yes. Buti na lang, wala na si Sir Daniel na nang babash na. Ayun nga. Ayaw niya yung mga sanla update kong binibigay kasi nga, ah, basta. <laughs> Wala na po siya, ma'am. Ewan ko. Baka nanonood pa rin siya pero hindi na lang, hindi na lang siya nagko-comment kasi hindi niya alam na may pa-Q and A ako, may pa-flex ako, may pa-shoutout ako na binabasa ko at sinishare ko yung mga comment niyo about sa mga jewelries. Abangan na lang natin kung magko-comment siya ulit. <laughs> Baka bumait na siya at baka naman natauhan na siya at pinanood niya yung mga explanation ko about sa pag-invest sa mga alahas. Ayun. So next is galing kay Kira Bisnar. Shout out to you, sir, ma'am. Kung gusto niyo po na madaling makuha niyo yung amount sa pagbili, ay doon kayo sa Palawan kasi mababa yung price nila. Tapos dalhin mo sa Cebuana, sure po yun ang ginagawa ko. <laughs> Thank you naman sa advice mo, pero depende rin po yan, ma'am sir, kasi ah, mataas na rin po yung mga presyohan ng mga pre-love items kay Palawan Pawn Shop ngayon. Okay, so anyways, thanks for sharing. Ayun, so pag noon sana, sir, pag noon yan, pwede yan noon, pero pag ngayon is matatalino na rin, matatalino na rin yung mga pawn shop. May oras pa ba tayo? O M G, ang, ang O M G. Okay, ang haba na pala nito. Ang dami kong daldal. Next is galing kay Alexa Duran. Bilisan ko na lang para may shoutout ko. Nagsanla ako sa Cebuana yun. two point eight ko nasanla ko ng eleven thousand plus. Sabi sa akin may promo daw sila kaya malaki. Ganon. Thanks for sharing. Next is galing kay Mike Abel. Long time no see, Sir Mike. Ulaga kasi yung Sir Daniel na yan. Bobo, hahaha. <laughs> Lagot ka, sir. Ayan. So, di ba? At least may nagmamahal sa akin na kumakampi at uh, ano yon? May malasakit sa akin para sa aking <laughs> basher na yon. So, ingat ka dyan, Sir Mike Ave. Long time no see. Ngayon ko lang nakita na nag-comment ka, pero solid viewers natin ito about sa mga jewelries, okay? Next is galing kay Jazz Official. Shout out to you, sir, ma'am. Mataas din po sa Villarica, four four po ang eighteen carats. Yes po. Dito sa aking location is mataas talaga ang Villarica, okay? Thanks for sharing. Next is galing kay Kisa Bisnar. Hindi niya po <laughs> ah, <laughs> comment niya ulit ito kay Sir Daniel. Hindi niya po alam, madam, kaya di niya naintindihan kung bakit ganyan. Haha, kawawa naman po talaga yung mga walang alam at pagbibili ng mga alahas. Yes po. Sila po yung siguro yung ngayon lang, yung, yung ganon. Kailangan sila yung manood ng mga uh, nagtututorial, manood sila kay Madam Princess, Madam Diggers about sa mga jewelries, ganun. Para malaman nila yung uh, about sa mga ginto. Ayun. Okay? Okay, so that's it for today's vlog. Thanks for watching and you know the drill. Bye-bye and God bless. Comment down below sa mga sanla update nyo and sa mga hindi ko uh, na-shout out, abangan nyo na lang po yung next kasi yung mga nakuha ko ngayon is matagal na ito na hindi ko lang siya nagawan ng vlog ngayon lang. And madami pa talaga yung comment ngayon, yung mga recently lang. Bye-bye!